Hindi ko naman akalain.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin?
Sa pagpapatuloy ng istorya ay nandun pa rin sila Kuya Roel and Miss Reychelle habang ini-interview ng isang kalingap. Ang tanong naman kay Kuya Roel ay kung ano daw ba ang mga napansin niya na ugali ni Miss Reychelle habang tumatagal. Sabi ni Kuya Roel, napapansin ko po talagang napakadisiplinado niya, matulungin siya, at talagang hands-on siya sa mga kapatid niya. Nang narinig ito ni Miss Reychelle, siya ay natuwa at kinilig.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Dagdag pa ni Kuya Roel ay, actually po, bilib po ako sa kanya eh, kasi sa kabila ng pagkabisi niya ay may time pa rin po siyang umuwi at disiplinahin yung mga kapatid niya. Kasi magkasama po kami no nung hinatid namin siya sa bahay niya at talagang naiyak siya nung dinidisiplina niya yung mga kapatid niya. Kaya mas lalong humanga po ako sa kanya kasi sobrang hands-on niya sa mga kapatid niya at kayang-kaya niya pong pasunodin yung mga kapatid niya.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit
Nagtanong naman ang nag-i-interview kay Kuya Roel muli. Sabi nito, Roel, pag magkasama ba kayo ni Reychelle, ano yung napapansin mo sa kanya? Ano ba yung ugali niya na nagustuhan mo at yung mga nadidiscover mo pa? Sumagot naman si Kuya Roel at nagsabing, masaya po yan kasama si Reychelle kasi talagang nakikisama siya at nakikisabay siya sa vibe.
Nagtanong naman ang nag-interview at sinabing, sweet din ba siya sa'yo? Sumagot naman si Kuya Roel at sabing, oo naman po. Nagtanong muli ang nag-interview at sinabing, eh, clingy din ba si Reychelle sa'yo? Nag-reply naman si Kuya Roel at sabing, actually po, opposite po talaga kami kasi siya yung hindi clingy. Natawa naman si Miss Reychelle.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido, ako na may tulong.
Nagtanong naman ang nag-interview sa kanila kay Miss Reychelle. Tanong niya kay Miss Reychelle, Reychelle, nahihiya ka ba kay Roel kaya hindi ka clingy sa kanya? Natawa naman si Miss Reychelle at sabing, hindi po, talagang hindi lang po ako sanay na ganun sa ibang tao at saka syempre friends lang din po kami ni Kuya Roel kaya hindi po ako ganun ka-clingy sa kanya at sweet. Nagtanong muli ang nag-interview sa kanila at tinanong na, Reychelle, Roel, madalas ba kayong magkasama? Sumagot naman si Miss Reychelle at sabing, sa ngayon po ay medyo madalas eh. Nag-reply naman ang nag-interview at sabing, so okay lang naman ba sa'yo yun, Reychelle? Bukod kay Roel, pag nagkikita ba kayo, ano yung mga ginagawa nyo? At pag hindi ba kayo nagkikita, ano yung mga ginagawa mo, Reychelle? Sabi naman ni Miss Reychelle, okay lang naman po yun na madalas po kami magkasama kasi pag magkasama kami, puro good vibes lang din naman po and alam naman po niya yung mga limitations niya. And pag hindi naman po kami nagkikita or nagkakasama, syempre ginagawa ko naman po yung mga homework ko sa bahay, mga assignments ko, at syempre po tumutulong din po ako sa gawaing bahay.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang
Nagtanong muli ang nag-interview kay Miss Reychelle and Kuya Roel at sinabing, di ba pag magkasama kayo ni Roel at lumalabas kayo, di ba lagi nyo rin kasama si Trixie? Okay lang ba sa papa mo yon? Sumagot naman si Miss Reychelle at sabing, okay lang naman po kasi pinapaalam naman po kami ni Roel ng maayos at talagang pinapakita niya po yung respeto niya kay Papa. Tsaka natutuwa din po yun si Papa kaya pumapayag dahil may tiwala siya kay Kuya Roel at lagi pong pinapakita ni Roel na talagang nirerespeto niya si Papa.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nagtanong muli ang nag-interview kay Kuya Roel and Miss Reychelle at sabi, ano palang nasasabi ng papa mo, Reychelle, tungkol kay Roel? Sumagot naman si Miss Reychelle at sabing, okay naman po, pag pumupunta naman po doon si Roel ay ini-entertain naman po siya ni Papa. Natutuwa nga po si Papa kasi talagang pag-aalis po kami ay nagpapaalam siya ng personal. Kaya nararamdaman po talaga ni Papa na nirerespeto talaga siya ni Roel. At isa rin po yun sa mga dahilan kung bakit po lagi niya akong pinapayagan na umalis kasama si Roel po.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sabi pa nung nag-interview ay, Roel, sa tingin mo ba may tiwala sa'yo yung papa ni Reychelle? Sabi naman ni Kuya Roel ay, opo. Sumabat pa si Miss Reychelle at sinabing, sabi nga po sa kanya ay dapat mag-ingat po siya sa pagpapatakbo ng motor. Kasi grabe po yan magpatakbo ng motor si Roel eh.
Nagtawanan silang dalawa. Sabi pa ni Kuya Roel, kasi po pag nagpapatakbo ako ng motor ay nafe-feel niya siguro kapag mabilis na yung pagpapatakbo ko. At parang kinakalabit niya ako sa may gilid ko at parang kinukurot ng onte. Ibig sabihin, nararamdaman niya na sobrang bilis na at gusto niyang pahinain. Sabi naman ni Miss Reychelle, opo, tapos sinasabi ko din po sa kanya na pag di niya binagalan, susumbong ko siya kay Papa. Natawa naman si Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang
Dagdag pa ni Kuya Roel ay, pero pag nagdadrive po ako at kasama ko si Reychelle, or kahit hindi lang po si Reychelle, kung kasama ko man din po si Trixie, talaga pong nag-iingat ako kaya hindi ko naman po sila ipapahamak at syempre may tiwala din po sa akin yung papa nila kaya hindi ko po yun sasayangin. Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!